Yung papangkal ng mga kapatid ko. Are yan simpleng pinagkapihan at pinag-anuhan, hindi pa mahugasan. Kaya na rin ang sama pa ng pakiramdam ko. Mga nagbangla sa cellphone lahat.
Ate, may sakit naman ako.
Baby, kamusta ka na? Okay ka lang?
Kaya baga naman talaga hindi na ma-English sa pagsa-cellphone. Kulutan, ga! Are naman si Lips na are, wala nang ginawa kundi matulog na lang, na matulog. Diyos ko, ang sakit ng aking ulo. Ang sama pa ng pakiramdam ko. Mga kapatid ko, kung may tulungan nyo, ang sakit na ng ulo ko, ang sama ng pakiramdam ko.
Ano kasi ate, OA?
Ay, wag mo, tingnan! Diyos ko po! Naku po! Wag mo kami tingnan.
Ano nangyari dyan? Ano nangyari?
Oh, kulutan!
Ano nangyari?
Kulutan!
Ano nangyari?
Ang laki!
Ano nangyari dito sa damulag na ito?
Ang laki!
Ay, short sa'yo, malalaglag.
<laughs>
Ipakita mo ang banda.
Guys, kaya pala hirap na hirap tumayo pag binubuhat. Ang panty pala nauso. Si ate.
Uy, kulot! Nasaan ka na ga?
Wait, wait lang, wait lang.
Si ate.
At nahuhubuan ang short ko.
Uy, Lips!
Nahubuhan.
Pairam ng pantali, dali!
Tali.
Nahuhubuan, dali! Hindi mo tali. Kamay ko yan! Kamay ko yan! Uy, panali, panali, dali!
Uy, teka lang.
Ba't naman si ate mahihimatay ay hindi nagpalit muna ng siyor?
Teka muna, wag niyong pahila. Wag niyong pahilahat ako pwede na baka.
Dali.
Ate, ikaw'y magsasabi.
Hala, Diyos ko.
Teka lang at hindi pa natatalian.
Hinihingalo. Nasaan ka si Kulot? Diyos ko, si Kulot, tingnan mo takatangla.
Tagal naman. Himatayin ha.
Uy, tulungan niyo kami.
<laughs> Teka lang.
Tulungan niyo kami.
Hindi, short ang tinalian. Bay, awa.
Ate, ate.
Diyos ko, paano ba ako makakalakad ng tayong ari? Ang tinalian naman ay ang aking hita at hindi ang aking shirt.
Magaling nga sa iyo, mahihimatay kayo hindi ka muna nagpalit ng siyor.
Tulungan.
At siya kulot ang bangla!
Bangla! Ano bang ginagawa mo, bangla?
Si ate ay mautas na sa kahihimatay.
Utas na ang kati mo?
Nakadalawang bagsak ari daw, hindi mo alam.
Bay, alis di yan! Umalis ka, tis yan.
Umalis ka diyang bangla ka.
Hindi inarte.
Teka lang. Hindi naman ako mamamatay. Eh, ba't
Maghihingalo ka lang. 1, 2, 3, action.
Maghihingalo kaya nga maswero.
Ate, ano ko nangyayari sa iyo? Kulot, swero! Swero! Kailangan mo ng swero? Hindi na nahinga eh. Kaya pala si ate ay bumili ng bigasan kasi alam na niya na mawawala na siya. Swero, hoy!
Kumakayaw ka naman dyan. Di kaya bumili na ako ng iswer nung isang araw pa. At alam ko si ate nung isang araw pa masama ang lasa kaya hindi ako naiingle. Mo. Kakabitan ko na si ate ha. Kawawa naman ang ate ko.
Oh, yan. Nandito na siya. Huwag ka nang mag-inarte dyan, ha. Gagaling na ito.
Kulutan ang alam ko.
Ate, ano?
Ang swero ay dine, hindi dine sa butas ng ilong ko.
<laughs>
Oxygen yan. <laughs>
Andyan, guys. Okay, sorry. Dito, oh. Yan.
Basta na siniyot. Basta
Wala siya na.
Buhay siya.
Buhay eh si ate.
Ay, ate, dito na lang. Ate, meron ka bang tinagong ginto?
Wala tayong ginto, yun nasa may pintuan.
Ate, yung nasa pintong iyang? Yung puro agiw na iyang?
Oo, tsaka yung nasa gilid na bintana.
Tigisa kami doon ni Ga, ate.
Mm-mm.
Ikaw, Ga, anong iyo?
Ginto ang inyong pamana ni inay?
Ate!
Ano gantanga mo?
Ate nga! Inay!
<laughs> Ang tao ka!
Huwag ka kasing tumingin.
One. <laughs> Ayan eh, imbalsa mo ina. <laughs> Nakakaawa naman si ate. Ginto ang pinamana sa inyo? Teka't kukunin ko ang titulo ng lupa. Nakatuloy ililipat sa pangalan ko. Ang kakapal ng mukha niyo. Ate, pirmahan mo, are. At gusto ko yung aking kahati sa lupa is tuwid na tuwid, hayo ko ng dahilin. Pirmahin ito. Mm.
Ikaw ang bata kay Ulaga. Wala tayong lupa.
Bakit?
Yun lang, yun nasa ingrong ko. Kukunin mo ang lupa.
Diyan ako magtatayo ng bahay sa Ingran, ma?
Oo. Ang kaulagaan mo. Papeles-papeles ka pag nalalaman diyan. Alam mo tayo wala man lupa.
Eh ano ito mga titulong ito? Mga itinago-tago ko pa at para pag ikinautas, eh paghati-hatian namin.
Ikaw ang bata kay Ulaga.
Bakit?
Alam mo, papeles na rin yung sa senyor pa ng yumaamon lolo.
Ano nga hatiin ko nitso? Diyos ko, ito pinagtago-tago ko pa at akala ko sa bandang huli ako din naman ang magiging ano, mayaman. Walang kwentang ate.
Napapaghalataan ka sa kay man ng batang ito eh. Diyos ka! Wala ka mamamata.
Nasaan kasi ate Ga? At kanina-kanina ko pa hindi nakita. Minura lang ako kanina yung nawala na.
Ikaw wala na sa huwisyo. Ay ang iyong ate Gae kaninang umaga pa namimili doon ng mga pangmerenda at saka mga tinapay at mga bonggo na ihahanda para kay ate. Kita mong hinang-hina na sa buhay. Yan kay may lalakas pa, swero nga yata ay wala nang magagawa.
Ba't ga, nabili na agad kayo? Ay, malakas pa si ate.
Magaling na iyong pinaghahandaan, ika nga ay maghanda hanggat buhay. Kaysa sa wala na, sa kakamkikilos. Ayun na pala, dumating na sila.
Nasaan ka ang
Tara, pasok.
Ayun na pala sila eh.
ano? Nasaan ka mga utas na?
Dini na, dini. Are, are.
Abaga!
Bakit?
Naghihingalo na si ate, nagdala ka pa talaga ng palamunin ng manliligaw.
Ano manliligaw?
Sino to?
Sino ba ito? Kapatid mo ba ito?
Oo, kapatid ko.
Hindi ako manliligaw.
Ano ka?
Ako'y ang balsamador.
Ah? <laughs>
Baba akin ko. <laughs>
Wala to. Balsamador pala.
Biglang bangon ni Sisi.
Review, babangon ka. Sino to? Manliligaw mo? Hinang-hina na nga si ate? Nagdala ka pa talagang palamunin?
Eh, sino kaya kapatid mo ganyan?
Kapatid ko iyan.
Sino ka ito?
Hindi naman ako manliligaw na yan.
Ano?
Ako yung magiging embalsamador ng sa ate mo. At di umano eh.
Ay, Ariyo.
Kayo mga ulaga, kayo ako'y tigil-tigilan niyo, ako'y malakas eh. Ano't kayo nakakuha agad ng mga embalsamador, may mga dala
Bay, are mga biskuit.
Abay, ari ang
tinapay?
Ah, may biscuit na.
biskwit!
Are, oh, bilis.
Ari ang biskwit!
Puki kining mga ito? Sobrang-sobra naman!
Sabi na sa inyo, huwag mo basa mo
Kumukuha agad ng mga mag-iembalsamo, ako'y buhay na buhay pa din eh. Ba mga puki kining mga itong ulagang mga ito, ako may bagdala-dala agad ng embalsamador din eh. May tinatinapay pa ngayan at ako na may lakas na lakas eh. Mga puki kining mga ito ah.
Ay, makaligo muna. Ba, si ate? Kanina may swero ay nawala ngayon. Makapagpahinga muna nga dito sa hiniga ni ate. Mamaya na ako maliligo. Ay, no. Buti si ate nagkakasya din eh. Bay, sino ho kayo?
Ay, ako yung kasama ng kapatid mo, si Gagwa, ng binayaran na ako, embalsamador ako. Eh, kahit buhay o patay, kailangan may mabaak akong tiyan ngayon. Eh, total, ikaw naman nakahiga, ikaw nang babaakin ko.
Abay, hindi ho ako!
Hindi, higa!
Hindi ho ako!
Hindi!
Hindi ho ako!
Hindi!
Hindi ho ako! Hindi ho ako!
Eh, humiga ka!
Bakit ho may dala kayong buti ng mantika?
Eh, alam ko namang lagi kang puyat, wala kang kadugo-dugo, kaya dito ko ilalagay yung dugo mo, kakapiraso nga, baka hindi ako makapuno pa. Higa, higa, at babaakin ko.
Hindi ho ako!
Lumiga ka! Gusto kong batang ito, ba't sobrang itim? Eh, hindi ako nagbabaak ng tiyan ng gayang kaitim. Ano ka, are? Gagamitin mo?
Abay, liligo ho ako!
Eh, maligo ka muna. At hindi ako nagbabaak ng gayang kaitim. Baka una pa ako humimlay sa iyo, magdidilim paningin ko sa iyo eh.
Huwag niyo ang aking gamit! Magnanakaw pa ata kayo eh.
Uy, hintayin kita, hintayin kita. Lakad!
Sino ba ito? Sino mga kasama ni Ate Gadine? Diyos ko po! Ang papangit naman eh.
Dalian mo at i-autopsy kita mamaya.
Sa pangit ng ini may pagdadala din. <laughs>
Real talk. Real talk.
Gusto mo kay bato ko to sa'yo?
Game na. Malima si Ate Gami, pagdadala pa din ng lalaki, alam ng mga kapatid itong boy. Lalaki pa ang dinala ni Ate Ga. Makaligo na. Kayo umalis na diyan. Paglabas ko ng banyo, dapat kayo nakalis na dyan ha.